Hello guys, good morning guys. Ito yung nasunugan kahapon guys. Ayan. Pero maraming tao ngayon dyan guys, mga nangangalakal. Nangangalakal na sila. Pero wala na yung mga nasunugan dyan na mga tao. Nandun dinala sa Molino kahapon. Pero yung mga iba guys, hindi sila sumama doon kagabi. Nandito sila sa kalsada natutulog yung iba. Ayan guys, yung nasunugan kagahapon guys, may ibang nakaligtas na bahay. Ilan-ilan lang. Ayan. Yan yan guys. Daming mga nangangalakal guys. Ayan. Ayan guys. Ayan yung nasunugan kagahapon dyan. Tapos guys, andun na sila sa Molino. Ngayon guys, papunta pa lang ako sa ano guys, sa pinagtitindahan ko at magtitinda pa ako ng tahong. May tahong pa kasi ako. Yan. Dito kasi ako naglalakad guys. Ito nilalakaran ko. Galing yan dun sa balsa namin. Ayan, yan ako nadaan. Papunta dito sa labas. Parang may tao. Yan. Yan yan guys. Yung daanan. Papunta dun sa aming balsa, pauwi. Ayan yung mga nasunugan kagahapon. Ayan mga tao dyan, yung mga iba dyan guys, nangangalakal lang sila guys. Ayan. Ayan guys. Yan yung kanluran guys. Kanluran dito sa Lungos. Lungos ZAPOTE 3, Bacoor. Yan yung kanluran. Yan yung nasunugan guys. Kanluran. Ayan. Ayan yung kanluran. Zapote, ay Lungos, oh, sa Lungos ZAPOTE 3, Bacoor. Sitio Kanluran. Ayan yun guys. Ayan. Pero sako pa rin siya ng ZAPOTE 3. Kahapon ang daming tao sa kalsada. Hindi makadaan yung mga ano, mga sasakyan.
Ito yung dinadaanan ko. Malayo-layo rin nilalakad ko. Kaya pag gabi dito guys, pag nauwi ako madilim. Dito ako naglalakad. Pero sinusundo naman ako ng asawa ko pag uwi. Ayan guys. Ayun, may balde oh. Ayan. Ito yung mga dinadaanan ng mga tao dito kahapon. Sinira na nila yung mga bakod dito guys. May washing pa. Ito, sinira nila itong bakod dito. Ayan, nakaligtas yung bahay na yan. Mga bahay na yan nakaligtas yan guys. Ayan yung foam nila, iniwanan. Ay, namatay ang aso. Ito, dito ako naglalakad yung mga tangke oh. Siguro mga tangke yan yung mga nagtitinda. Sumabog. Yan kahapon. Ayan oh, may mga tangke na nasunog guys. Ang gasol. Ano kayang kumuha niya? Marami silang makakalakal ngayon dyan. Ito, sinira kasi nila mga bakod kahapon eh. Ito yung gilid dito guys, dinadaanan ko. Ano pala to, Cavitex to. Kumbaga papunta to ng Baclaran. Itong side na to. Ito, papunta tong Baclaran. Pero punong-puno ng tao to kahapon. Dami ditong mga nag-akyatan. Ay, sus. Mamaya pagbalik. Kaya dito guys, mahirap maglakad. Pabalik-balik. Lalo pag maulan. Di ako makapag-live. Gawang wala akong signal. Ayan guys, yung mga bahay.
Pero may mga natutulog din kagabi dito sa daanan. Kawawa naman sila talaga. Ayan guys, mga nangalakal, ang dami. Ayan, daming nangalakal. Hindi ka nangalakal? Ayan guys, so maraming nangalakal, no? Dami kasing yero, oh. Ay mo mangalakal? Bakit? Pera din yan. Kahapon, ang daming nangalakal dyan eh. Ay, ha? Ayaw mo ng pera? Ayun oh, may binuhat na sila. May mga tangke nga yung mga siguro sa mga nagtitinda. Nasunog. Ayun doon oh, sa balsa, meron tatlong tangke.
Doon, nakuha mo?
Hindi ako nakakuha andyan oh. Kay ano, sa Isabel. Yan.
Eh, sobra naman ang pagka...
Pagka ano?
Ako pupunta.
Magtinda. May tahong pa ako eh. Sobrang pagka sira nila sa bakod, no?
Oo, talaga, kinuha pa eh.
May nakagat pa nga kahapon ng aso dito. <laughs> May nakagat pa.
Nakagat ka na aso?
Hindi ako. Yung binata.
Gat?
Naku. Yung lalaki, binatilyo, dumaan dyan. Eh, andito aso, di man lang inano ng may-ari. Eh, wala na eh, nang lambot. Uy. Ayan mga kalakal. Nangangalakal na sila. May patay barani? Ilan? Isa? Buti naman isa lang.
Yo!
Kasi ang mga kwento eh. Sobra-sobra. Walang bawas. Mga buang no. Ate, ang iyong aso, baka ako'y kagatin. Sarap ng ano ni ate oh. Hindi ka sumama doon, te? Ay, hindi ba yan mangagat? Ang sarap ng ano ni ate Duyan, oh. Kahapon yung bata nakagat. <laughs> Ha?
Pag kumakain kasi, pag may nadadaan, oo.
Ah, nagagalit. Baka kasi agawang ka, no?
Agawin pagkain ng trip daw,
Pero, te, talagang sirang-sira yung ano nyo, te, no?
Ano na?
Te, talagang ano yung bahay ninyo, no? Hindi na talaga kaya pang repairin.
Oo, sa ano.
Pwedeng ma-repair, pero ano, talagang malaking gawain na. May nangalakal.
Ay, wala na. Nakatapos kami dito.
Ayaw mo mangalakal. Andyan yata si Bruce Lee. <laughs> Nangalakal.
Bruce Lee.
Eh, sayang din yan, Rani, oh. Kahapon, ang lalaki na na mabenta nila.
Kawawa naman yun, nasunugan. Kasi iba kukuha.
Malamang. Yun nga lang, eh, wala namang magagawa eh.
Pero yung mga may-ari dapat, kinukuha na nila yung mga yero nila, no?
Oo, yun nga yun eh.
Kung obra pa. Kayo, kinukuha ninyo.
Hindi, pwede naman nila ibenta yan.
Ayun, oh.
Ayun na, kuha namin. Iba na, wala na.
Ibenta nila yan.
Si ate, ang sarap ng pakiramdam, guys. Ayan yung nasunugan din yan siya. Dito lang kayo natulog kagabi, Tino. Oo. Kaysa doon ka, makipagsiksikan ka, no? Sila Abi kaya?
Hindi man nasunog si Abi.
Ha?
Hindi siya nasunugan.
Ay, hindi ba inabot? Para ding tanga yung kausap. Kala ko inabot buang. Ayan guys, yung mga yero na pwede pa nilang magamit is kinukuha nila. Excuse me.
Go! Ba't ka nagdala nalaglag ko?
May bigas, wawa kay bigas.
Ha? Saan?
May bigas.
Pambiling bigas. Dami talagang ano.
Na, konti lang yun.
Mga yero, oh.
Yung mga ano, mga tanso yung mahaba, di ba?
Nag-uulam na. Hindi, di ako nagpapatas. Super saka ano. Wala ka ikaw, meron ha.
Mga maga ka na tayo ng ano.
Laki.
Oh, eh, kayo nga lang kami, ano ba din ang
Ito yung mga nasunugan. Pero sa totoo lang, ay may namatay daw isa. Kawawa naman. Wow. Tanso. Excuse me lang.
Ay, doon, nakakita ko dyan. Isang malaki dyan.
Ayan sila guys, oh.
Tapos yung makita ko gamay kaya no? Putang demonyo ko. Asa? Hindi na puhina ako. Putang ina ko sumabog. Nagdalawa tayo.
Daming yero.
Wala talaga dumampo doon eh. Gapon pa yun eh.
Pa! Excuse me lang.
Wala rin no?
Makiraan lang.
Sino ko dumalo, no?
Walang takot talaga. Walang takot yung mga
Ayan guys, mga nasunugan. O dyan sila natutulog. Ayan guys. God bless guys. At magla-live ko, subukan ko makapag-live.